So, dito na tayo sa ating mga ref tub. Update ko na lang din kayo dito mga buddy kasi yung ref tub natin is naayos na. Nilagyan natin ng net para yung mga dahon na galing doon sa taas, pag nahulog dito, mafi-filter mga buddy at hindi dumirekta dito sa ating mga ref tub. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Buddy Jomari! Yan, Buddy Josh! And Buddy Router, Guppy Farm Update Part 29, 30 pala, sorry. At kasama natin dito si Buddy Roach na gumagawa ng ating stand ng drum. Kumusta, Buddy?
Okay lang.
<laughs> Pero itong bagit.
Tumba dyan.
<laughs> Ha?
Kuha na niya tank Kuha na niya.
Ha?
Kuha na niya tank.
Kuha na. Kuha na stand, Buddy. Tara daw, Buddy. Tara daw. So, meron palang binili na rack tsaka aquarium si Buddy Joe Marie. Tignan natin. So, kaya pala nawala ka. Nakuha mo na pala.
Naya manggot.
Lang. So, ayan na pala. Ah, maliit lang pala, buddy.
Oh, kuha na ni 6 by 10 by 12.
So, ito yung rack na kinuha niya. Saan banda?
Yan. Sa doon sa doon niya sa lod.
Sasa. Nasa loob. Okay pa yung mga tank.
Wapo man, wapo ko yung mga tao niya.
Yung mga tank. Yan. So, ito yung mga aquarium. Wow!
Ay,
Limpyo rin ko lang.
Oh, grooming tank man pala
grooming tank mo din ba di?
Ha?
to.
Grooming tank mo din eh.
18 ka buok.
Ano to?
Ah, pati ayos ah.
Ba't iba yung design?
Oh, nanay kuan sa sulod kanang
Ah, pahaba siya.
Filter. Butangan ng filter gani ba di?
Ah, ito.
Pang mga pebbles ba?
Lagyan ng kuwan, mga pebbles.
Pebbles ba?
Ay, okay.
Thailand ba?
Thailand setup pala to. Ganda.
Bago pa man di ang rack niya ba di oh?
Akala ko guppy tank.
Kani 12, yes ya size.
Grooming tank din niya tanan.
Ah, okay. Grooming tank pala. 20 pieces.
Wapo kayo. 18.
18 pieces.
Mga muno may sulod.
Oh, not bad. Dapat pakat mo to siya, buddy.
Dagdag labad.
Para compress lang. No? Para pwede pa 4 layers, no?
Tama na ya 18 kay 1 1
Pwede na.
18 18 eh kato dito po 30.
Meron ka ng 30. 30 pieces.
Tapad din sila ng isa.
Meron pang binibenta sa akin.
Oh, tapat to.
Baka gusto mong bilhin.
Asa man?
La.
10 yata na 12 by 8.
Asa ba?
PM ko muna. Tara. So, balik tayo doon sa farm kasi mag-guppy farm update tayo. Part 30 mga buddy. Let's go! Di ko na i-cut. Kasi malapit lang naman. Tara, malapit na. Wala. On. Kaya on natin. Pause ko muna mga buddy ah.
So, tuloy natin. Guppy Farm Update Part 30. Ayan, so dito mga buddy is meron tayong ginawang stand ng drum. At meron tayong bago dito na kung nakikita nyo sa previous vlog ko, sobrang tagal na. Meron tayong ganito na setup. Yung trapan natin na 3 layers. Ginawa din natin dito. Kasi may space dito dati na nilagyan lang natin ng ref tab. Yung sa full gold natin. Tapos ito yung pinalit natin dito. Ayan, ito yung ginawa natin for previous days na hindi tayo naka-vlog. Ito yung ginawa natin. Yung trapan na 3 layers. Ayan, malaki naman yung space na kuha niya. Hindi ka lang masyadong malalim. Kasi purpose natin dyan mga buddy is lagyan natin <clears throat> ng betta. Kung merong available na betta na pang breed. At yun, magna or guppies. Marami ang purpose mga buddy. So gumawa lang tayo niyan kasi sayang yung space na pwede pa natin lagyan ng mga isda. Tapos ito yung bago dito mga buddy. Kung nakita niyo yung drum natin, yan yung old setup natin. Yung bagong setup pala na drum setup natin. Pinalakihan natin yung butas dito. Kasi dati hanggang dito lang yung butas niya sa gitna. So pinalakihan natin, pinakat natin, ayun yung additional na kinat natin. Pinakat natin lahat ng mga drums kasi wala, nakikita ko kasi na madilim yung loob ng drum. Tapos hindi dumadami yung magnas natin. So yun yung purpose, kinat natin para mas malaki yung butas dun sa drum natin. Tapos ito yung bago, yung rack. Yung wooden rack natin. Yung kahoy na 2 layers lang, pero dito is 10 liters pa rin na, ayan yung mga galon. Tapos kasya dyan sa taas yung dalawang galon na magkadikit. Ganito. Yan yung bagong setup natin, no? So kasya dyan sa likod, isa, isa din dito. Ayan. So ganyan siya. Same dun sa kabila, ganun pa rin. Ayan, kasya dito, binilang ko siya. Estimated ko is sa isang layer, 30 pieces yung kasya or either 32, hindi natin alam kasi hindi talaga final na sinukat. Tinansya ko lang. Tapos dalawang layer. So 30 is 30, 60. Kung kasya pa ng 60 sa likod, I-fit na lang natin na 190 pieces kasi hindi naman talaga fixed 30 yan. Tapos kabilaan, same lang yung sukat. Yan, same lang sukat doon. 2 layers din. Tapos pwede din maglagay sa likod. Yan, pwede maglagay dyan sa likod. So total niyan is 180 pieces din mga buddy. Same lang din doon sa harap. Yung sa cement pan natin banda. 180 pieces. Kasi balak natin, baka biglang dumami yung betta natin na yun, giant betta natin. Yung upload doon is separate doon sa ating bagong channel, which is yung Unli Bettas natin na channel. Doon tayo mag-upload ng mga betta separate dito sa ating Unli Guppies na channel kasi gusto ko yung channel na yun is pure betta lang talaga yung ina-upload natin doon mga buddy. Pero ngayon, papakita ko lang din sa inyo yung update ng ating bettas na binibreed. So meron tayo ditong binibreed na, actually ito pa yung first batch na binreed natin ng betta. Ito na siya mga buddy, malalaki na. At sobrang dami ng na-breed natin na bettas. Ayan o. Around 200 siguro to 300 pieces yung na-breed natin. Estimated lang, hindi talaga final na count kasi hindi naman namin talaga binilang isa-isa. So estimated 200 to 300 pieces yung isang batch ng betta na binreed namin, yung giant. Siguro search nyo na lang dun sa ating channel. Lalagay ko na lang dito yung channel ng Unli Bettas natin. Meron tayong in-upload doon na video kung ano yung itsura ng breeders natin na ginamit. Around 5.8 inches to 6 inches. Ay, inches naman. CM yata. Yung laki ng giant betta na breeder natin. Same dun sa babae na ganun din, 6 cm. Medyo malaki-laki din. Mga around 3 inches siguro yun sa guppy size. Bigger talaga siya. Hindi siya normal na betta na yung size niya. As in, giant talaga yung itsura niya. So, yung galing yung breeder is Thailand. Bumili tayo ng dalawang pair galing sa Thailand. Pero, yung hindi talaga direkta na akong kumuha sa Thailand. Meron lang tayong transshipper na yun, nag-order siya ng bulk na giant betta. Kaya medyo nakamura tayo dun sa shipping. Pero sa isda, ganun pa rin yung presyo. Mahal pa din. Pero mas less na yung shipping fee kasi nga doon na tayo dumirekta doon sa nagbebenta ng import line. Tapos yung purpose na lang talaga doon is magbenta na magbenta ng import. Hindi siya nagbe-breed mga buddy. As in seller lang talaga siya at nagpapabid siya ng mga giant bettas. So yun yung mga first batch na anak na ng bettas natin, which is yung multicolor natin na betta. Yung ano ba yun? Koi, Galaxy Koi. Yata yun na bettas. Di pa ako familiar masyado sa betta pero marunong na kami mag-breed dati pa. Nagbe-breed na kami ng betta. Tapos pinaka key para mag-success dun sa breeding talaga. At kasi yung crucial talaga na breed sa betta is yung free swim ng betta, which is yung first day ng pag-hatch ng egg hanggang sa 1 week old, hanggang sa mag-free swim siya. Yung first na pakain, yun yung pinakamahirap. Kailangan talaga makakain yung betta para makasurvive. Kasi pag hindi na siya makakain ng within 3 days, mamamatay yung mga betas mga buddy. Malulusaw yung mga fry. So, ang pinaka-best na pakain dyan is yung moina na Daphnia na kinukuha natin dun sa mga kanal-kanal or kung merong mga palayan, doon yan siya kinukuha. Yung moina na Daphnia, yung maliliit talaga na Daphnia. Kumukuha kami ng marami, pero yung pinaka the best dyan, pag kinuha mo siya ngayon, dapat automatic ipapakain mo talaga agad sa betta kasi pag natagalan siya dun sa plastic mga buddy, mamamatay yung ating moina at babaho yung tubig na nilagyan natin ng betas at maaari ding yun yung mag-cause na mamatay yung ating mga betas. So yun yun siya mga buddy. Every 2 days nagkukuha kami ng mga Daphnia para dito sa ating mga betas na sobrang dami na. Ayan. So yung full update niyan is dun sa ating channel ng Unli Bettas. Yan. So papakita ko na lang din sa inyo dito. Ito sa kabilang side ng ref tab is yung magna natin na medyo madami na din kasi bago lang tayo nag-reset dito. Around week pa lang siguro or 10 days natin. Hindi ko natansya. Basta medyo madami na siya mga buddy. Probably pwede na tayo magpa-ship niyan. Actually may order na kami. Yung kinikater pa lang namin is yung shipping fee. Kasi yung mga dito sa Davao lang, hindi pa namin kinikater kasi maraming volume ng magna yung kailangan. At hindi kami makasupply ng ganong karami muna ngayon kasi nagpaparami pa lang tayo ng Daphnia. Yung magna natin, pinaparami pa lang natin ulit. At hindi pa natin kaya i-cater yung nandito lang sa Davao. Kasi sa isang plastic nun, equivalent na yun sa isang buong box ng shipping fee na pinapaship natin na magna. So ayan, meron na dito. Ayan, lahat ng ref tab dito, meron na yung laman mga magna. Ayan o. Namin yan mga buddy. At nanganak na yan lahat. Ito, meron na yung laman. Ito bago lang to. Itong dalawang ref tab na to, bago lang to. Pero meron na tong laman. At napakain na natin. Hindi pa lang siya ganun kadami. Ito rin, marami na oh. Sa inyo. Ayan, nanganak na. Dito, meron din dito. Pati dito, marami na yan mga buddy. Naset na natin ang maayos. Malinis na sila. Hindi na sa pakalat-kalat kahit saan. Yung magnas natin. Teka, pause ko muna. So ayan, tuloy natin mga buddy. Kasi nalobat yung ating GoPro. So dito na tayo sa ating mga ref tab.
Update ko na lang din kayo dito mga buddy kasi yung ref tab natin is naayos na. Nilagyan natin ng net para yung mga dahon na galing doon sa taas, pag nahulog dito, mafi-filter mga buddy at hindi dumirekta dito sa ating mga ref tab. At dito mga buddy is madami na yung ating mga magna. Kung nakikita nyo, marami nang maliliit dyan sa gilid. Yun oh. Hindi lang masyadong makita. Pero yung sa baba nito is marami. Dito na lang tayo sa kabila. You know. Ang daming magnas sa baba. At meron din dito sa gilid mga maliliit. Ayan oh, dami dun sa baba oh. Ayan. Iba yung design nito na ref. Tatlong layer ito mga buddy. Pero yung pwede pumasok dun sa kabilang side yung mga magna. Din dito din madami na. Pero baka bawasan natin ito ng tubig kasi mag-overflow yung tubig dito. Ayan, marami tayong ref tab dito. Isa, dalawa, tatlo, apat na ref tab. Tapos 2, 4, 6, 8, 10. 10 mga tawag nito, styro box na dati ay nilagyan natin ng mga guppies. Tapos ito na yun ngayon mga buddy, puro magnas na yung laman. Ayan, madami-dami na talaga siya mga buddy at di pa natin pwede i-release kasi balak natin paramihin pa ng paramihin para kung sakaling mag-release na tayo ng magna, di na tayo mahirapan kasi marami na. Yan, zero tayong tank dyan oh. Yung design dito sa likod. Yan. Dito mga buddy, hindi natin masyado in-improve na dito kasi yung nga, yung sabi ko, malaki yung gastos dito kasi pag ipapasemento pa natin tong dito na side, malaki yung gagastusin. So yung mga ginawa natin dito is nilagyan na lang natin ng mga ref tab. Balak natin pag nalinis na to dito, papalinisan natin. Baka puro ref tab na rin dyan nilagay natin. Kasi may mga ref tab pa tayo dun sa bahay na dadalhin dito. Siguro around 3 to 4 pieces na ref tab na nandun. Double purpose din yung ref tab na ilalagay natin dito. Baka pwede nating grow out sa mga betas na giant. At the same time, pwede natin kulturan ng magna. So, hanggang dito na lang mga buddy. Quick update lang sa ating guppy farm. Tapos, abangan nyo lang yung part 31 mga buddy. Baka matuloy yung raffle natin na yun, 100 peso. Kung mag-success yun sa first, tuloy-tuloy lang natin siguro yun. Para yung mga iba na hindi pa kayang mag-avail sa, wala pa silang budget para pangbili dun sa ating pay dart, may chance sila na manalo dun sa raffle. So yun lang mga buddy. Update update na lang. Kita-kits sa next video. Bye. Fish out.